Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Ang katanungan ko po'y ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is, I just want to ask.
Itatanong ko lang ho.
Tatanong ko lang po kung
Utos ng mga apostol, nasa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa This program is open for anyone. Itanong mo kay Soriano, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat.
Magandang gabi ho, Brad. Curious lang ako sa pananampalataya ninyo, ano? Ano ang basihan ng inyong relihiyon? Kasi yung born again sa John 3 verse 4 and 5, and yung ibang mga ano, yung saksi ni Jehovah, meron silang mga binabasang mga ano, bersikulo na batayan ng kanilang pananampalataya. Sa inyo, ano ho ang batayan ng inyong pananampalataya?
Unang Korinto 2:4. Basahin nga natin.
At ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos.
Ayan po ang batayan ng pananampalataya, kapatid. Ang kapangyarihan ng Diyos. Diyan po ang aming batayan, yung kapangyarihan ng Diyos. Maaari itanong nyo, ano ba yung kapangyarihan ng Diyos na pinagbabatayan namin ng aming pananampalataya? Yun pong nasa 1:16 ng Roma.
Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya.
Ang Ebanghelyo po ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya ang batayan ng pananampalataya, yung kapangyarihan ng Diyos, dapat ang batayan mo yung Ebanghelyo. Pag sinabing Ebanghelyo, yun po yung buo, hindi isang talata. Eh kasi batayan ng mga born again, ibinigay ng Diyos ang kanyang anak sa sanlibutan upang ang sumampalataya wag mapahamak. O eh sino yung sumasampalataya? Kanino sasampalataya? Kay Kristo. Eh aling Kristo yung sasampalatayanan mo? Ba mahaba pong issue yan, nasa Ebanghelyo lahat yan eh. Eh maraming iba-ibang Kristo ngayon eh. Ang Kristo ng born again, yun daw yung Ama. Ang Kristo ng Katoliko, kahoy. O eh maraming Kristo. Sabi nga ni Kristo, maraming lilitaw, bula ang Kristo eh. O eh alin dyan ang pagbabatayan mo? Kaya kailangan buo ang pagbabatayan mo. Ang kapangyarihan ng Diyos. Yung kapangyarihan ng Diyos, yun ang kumpletong ebanghelyo. Yun po ang aming batayan, yung aral na nasa Biblia buo. Pati nga damit, meron pong utos dun eh. Pag ebanghelyo po ang pag-uusapan natin, pati damit may utos eh. Basahin natin sa unang Timoteo 2:9.
Gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon, hindi ng mahalagang hiyas ng buhok at ginto o perlas o damit na mahalaga, kundi siyang nararapat sa mga babae na magpakabanal sa pamamagitan ng mabubuting gawa.
Yan po nakasulat, kapatid. Ang ebanghelyo, kung siya ang pagbabatayan mo, pati nga damit may disiplina eh. Hindi pwedeng magdadamit ka, nakalabas yung dibdib mo, o kaya nakalabas yung hita mo, o kaya nakalabas yung pusod mo, o likod mo. Kung ang batayan mo talagang Biblia, aba, kailangan ng babae mahinhing damit, matimtiman, mahinahon, decent. Basahin nga natin sa Bicol.
Siring man na ang mga babae magsamno sa sainda man sana sa gubing na mabini na may kasupganan asin kamayukudan.
Maliwanag yan. Magsamo sa sainda man sana sa gubing na mabini na may kasupganan asin kamayukudan. Ibig sabihin, ano yung pagdadamit na hindi kagaya ng damit ng mga artista. Lahat ng pwedeng ilabas, inilalabas. Ibig ko lang pakita, kapatid, ano, na ang batayan ng paglilingkod sa Diyos, yung kapangyarihan ng Diyos. Yung kapangyarihan ng Diyos, yun yung ebanghelyo. Yun ang kapangyarihang makakapagligtas. Doon tayo dapat magbata, hindi sa isang talata. Eh, saksi ni Jehovah, ang batayan, 43 Gs ng Isaias.
Mali pa. Bakit? Eh wala namang Jehovah sa talagang Biblia eh. Mga kapatid eh. Sa yung original na Bible, wala pong Jehovah ron. Yung Jehovah, kailan lang lumitaw yan, imbento lang yung pangalan na yan. Sa Hebrew alphabet, wala pong Jehovah kasi walang J eh. Wala pong J sa Hebrew alphabet. Kung nag-aaral lang ang mga tao ng katwiran, hindi ka maloloko ng mga saksi ni Jehovah eh. Sa Hebrew language, sa Hebrew alphabet, walang letter J. Ang Biblia originally sinulat sa Hebrew. Papanong magkakaroon ng Jehovah, eh walang letter J sa Hebrew alphabet? Alam naman nilang hindi totoo yung Jehovah na yan eh. Basahin natin yan libro ng saksi ni Jehovah sa kanilang Reasoning from the Scriptures.
Ito po, oh, libro po mismo ng Saksi ni Jehovah na Reasoning from the Scriptures. Sa page 192 po, sabi nila, "Hence, some moderns have framed the name of Jehovah unknown to all the ancients, whether Jews or Christians."
Tagalogin mo nga doon sa Tagalog na edition niyang kanilang libro na yan.
Opo, ito, libro din po nila ito, kaya lang salin sa Tagalog. Sila rin ang nagtagalog po niyan. Yan, ang sabi po oh, sa nangangatwiran mula sa kasulatan. Sa pahina 191 ng libro ng Saksi ni Jehovah, sabi po nila, dahil dito ay binuo ng ilang makabago ang pangalang Jehova na hindi kilala ng mga sinauna, maging Hudyo o Kristiyano man.
Nakita mo yan? Eh talagang makabago pala, yan pala ay modern, na binuo ng mga modern na mga nagta-translate ng Biblia. Hindi man niya nakilala nung mga Hudyo nung una, kahit mga Kristiyano. Tapos ngayon, sasabihin mo, Kristiyano ka, ipipilit mo sa akin Jehovah, kahit kapiraso nakapag-aral ako ng grammar. Eh wala naman nga sa grammar ng Hebreo yung letter J. Paano naging pangalan ng Diyos eh, nag-uumpisa sa J? Kahit ano pa kunin nilang batayan sa Biblia, palpak sila, kapatid. Kaya ang dapat, ang kukunin mong batayan sa Biblia, yung kabuuan, yung ebanghelyo. Yung ebanghelyo, yun ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. So, hindi isang sitas. Eh, kukunin ng born again, sumampalataya kay Jesus. Eh, hindi naman sila sumasampalataya kay Jesus eh. O, tingnan mo ang kanilang pananamit. Sa damit pa lang, mali na sa sinasabi ni Jesus. O, yung aral nila, mali rin. Bakit hindi mali? May ikapu sila. Hindi naman aral ni Jesus yung ikapu eh. Utos ni Moises yun eh. Lipas na yon, hindi na ngayon batas yun. Eh kaya lang nila ginagamit yung ikapo dahil malakas magpakakwarta ron eh. Biro mo, yung pinaghanap buhayan ng kapwa mo, 10% ka na agad, wala ka man lang puhunan. Eh yung nagbibigay ng 5-6, at least, kahit magbigay ng 10% yun, may puhunan. O, tingnan mo? Kaya iyan ang dapat maintindihan ng ating mga kababayan.
If you are curious, I am ready to give you satisfaction of your curiosity, ma'am. I am ready. Kasi yung sinasabi niyong mga relihiyon, mga palpak na relihiyon po yan. Ang batayan niyan, kapiraso sa Biblia, pero pag itinest mo sa buong aral ng Biblia, bagsak na yan. They will fail the test of the Bible. Yun po ang sagot ko.
May tanong pa po ako. Kasi marami sa mga batay sa mga paglakad-lakad ko. Kasi ako nag-research ako, eh, nag-observe sa bawat religion. Marami ang mga religion na naniniwala may mga bawal, bawal kung anong bawal. Hindi ho ba ang ibinigay ng Diyos na utos ay mahalin mo ang Diyos, una sa lahat, pangalawa ang iyong kapwa-tao? Bakit po tumitingin tayo sa mga damit where in fact, lahat po yan mauuwi yan sa abo? Hindi naniniwala ho ba kayo na ang tunay na hinahanap ng Diyos ay na ang malinis na puso, isip at gawa ng isang tao, hindi sa mga damit?
Mali po, ikinalulungkot ko po. Ikinalulungkot ko po, kapatid, mali po kayo dyan. Ang Diyos tumitingin po sa puso, yung malinis na puso, tama kayo dyan. Pero ang tao po ba nakakatingin ka sa puso? Hindi man natin nakikita ang puso eh. Diyos lang po ang nakakakita ng puso. Basahin natin ang 17:9 ng Jeremias.
Ang puso ay magdaraya ng higit kaysa lahat na bagay at totoong masama. Sinong makaalam? Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip, aking tinatarok ang mga puso.
Ayan.